Hey guys, good evening yan. Nandito tayo ngayon sa Taiwan and galing tayo sa Pilipinas. So umuwi po tayo in some reasons. At ngayon is, ayan oh, papakita ko lang ito sa inyo. So meron tayong mga kasama dito ng mga Pinoy. Pero syempre nahihiya kasi ako interviewin sila. Kaya hindi natin sila ma-interview. Actually, ang isa doon, or marami sila, nasa 10 daw sila. So galing sila sa HMO, Recruitment Agency. So sa Pilipinas po ito nakalocate yung HMO na to. And factory worker daw sila. So hindi naman ako related sa HMO. Pero natuwa lang ako kasi syempre, alam mo yun, 3 months lang daw nakaalis na sila. Galing sa Pilipinas, papunta sa Czech Republic. And dito nga kami nagkita-kita sa Taiwan. So I'm so happy na kahit papaano is may mga Pinoy pa rin talaga na pumupunta dito sa Czech Republic and natutulungan ng ating mga agency dyan sa atin sa Pilipinas. So, yun. Dahil alam naman natin na legit ang HMO. So, yan. Punta na po kayo dyan sa HMO. At itong HMO na to, guys, is hanapin nyo na lang sa Google kung ano yung address niya. So, nasa 100,000 daw ang nagastos nila. All in all, ang kanilang placement fee is 1 month na salary nila. And then, <clears throat> natuwa din ako kasi nakita ko na talagang masaya sila sa pag-apply nila dito sa Czech Republic. So, yun, binahagi ko lang sa inyo guys na nakatagpo ako ng mga Pinoy. <laughs> Tapos, may isa pa nga doon na sabi niya, parang kilala ko po kayo. Nahiya naman ako, kaya hindi ko na lang pinansin kasi nahiya ako pag ganun. So, yun, pasensya na kayo guys. Konti lang yung ating vlog ngayon. Ayan. So, naghanap lang tayo ng pwedeng bilhan. Tingin tayo ng pwedeng bilhan ng pagkain. Kung may mabibilhan ba tayo ng pagkain dito. So, maganda yung ano ng ano ha, ng Taiwan. Tingnan nyo naman no, yung waiting area niya. So, kakaiba. 'Di ba? So, makikita rin kayo mga ganito. So, sa Taipei to. Taipei, Taiwan. And yan, may nakita tayo dito mga gold. So, let's try. Check natin kung may makikita tayo na maganda. And, oh my gosh. Nakakita ako ng kahinaan ko, Ray-Ban. Oh yeah. Anyway, babush na. Thank you. And yun, nood lang kayo ng mga videos ko. Baka may matutunan kayo in some other things na hindi ko nasasabi. So, yan. Tutuwa ako dun sa mga nakakapanood sa akin. Although I appreciate everything na sinasabi niyo sa akin. Kahit di ko kayo kilala. Thank you so much. Have a nice day.